Gumawa ako ng bahay para sa kambing na bibilhin ko. Tuloy-tuloy ang paggawa namin at natapos na nga ang bubong nito.
Di ba? Biro mo, buo din tayo ng ganito. <laughs> Okay, itutuloy na natin itong ating goat house project. Tatapos din. Ngayon, kami na lang ni John Paul ang gagawa. Wala yung aming isang backup, pero sana substantial yung magawa natin ngayong araw. So unahin naman namin ngayon yung structure ng ating bubong. Pinakahuli dito yung ating pader at saka yung rampa ng ating kambing. Hopefully matapos natin ngayon yung bubong natin at mailagay yung trapal para hindi naman ma-rain or shine itong ating mga nagawa na habang hindi pa tapos, di ba? Kuhang-kuho din. Pugisan lang natin yung dulo kasi ito yung yayapos doon sa mismong kawayan natin na poste. Yan, baka itanong nyo, ano purpose nito? Pakuan ng aming pader pag nagpapader na tayo ng kawayan. Okay, one down, yung sa kabila. Si John Paul naman yung gumagawa. Teamwork, team effort. So, you know. Nung isang araw daw, dito tumulog si John Paul eh. Sabi niya sa akin. Para matesting daw niya kung komportable ang kambing. Komportable ba dito, John Paul?
Hindi ko alam eh.
Sabi mo dito ka natulog.
Hindi, wala akong sinasabi.
<laughs> Then, magsusukat tayo mula dito papunta dito. Ano, sakto na yan.
Sakto na yan. Ang galing kong sukat.
Oh. Wala. Okay, sabay namin natapos ni John Paul. Try natin kung sinong magaling manukat. Oh, sakto rin akin. <laughs> Ano ka? Pantay lang, pantay. Sakto. Sakto, tabla, tabla. Mamaya ulit, may mga kasunod pa.
Isang sabaw.
Inom ng tubig, mainit.
Ah.
Ano, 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 ano. Ako naman, ang gagawin ko naman, gagawin ko yung pangsuot naman natin doon sa binubutas ni John Paul. Kailangan mataba. <clears throat> Para matigas, para matibay. Okay, ito yung idea natin. Itong patpat na to, ipapasok dito. Kasi yung pinakataas na kawayan, wala siyang medyo tibay pa. Wala naman tayong pagtatalian na iba. Kaya gagawa tayo ng pagtatalian. Yan. Medyo maluwag pero pag nahila yan, pataas, snag na yan. Okay. Habang ako'y naghihintay dun, dun, dun sa ginagawa, merong balawis dun na nagmumura. <laughs> Kala ko kawad ang kinukuha mo.
Yan na.
O ba't may buko?
May sumabit.
You know, pasarapan. Ah!
Yo. <laughs> Parang sabaw na.
Woo! Solve. Tuloy na ulit tayo. Higpit ba yan sa ganyan?
Naman, sobrang higpit yan.
Ganito yan eh. Ako nakaisip nito eh.
Yan, yan. Paano yan? Paano yan?
Ito. Di ba kaya ito'y walang suporta? Ito. Ilalagay natin ng kawad para humigpit. Tapos, para humigpit, ang gayan pa. Balik-balik na gayan.
Ah, ganun pala yun.
Uh, ganyan. Ah. Yan, pag naubos mo na yung kawad, pipilipitin natin yung kawad.
Oh, paano? Ah. Saan mo natutunan yan?
Sa Harvard. Pinag-aralan ko ito sa Harvard.
Saka tutubo.
Diba? Kahit sipaing ang dumaan dyan. Not going anywhere. Itong ating hmm. Kahit tumabitin dyan si John Paul eh. Okay, looking good so far. Ang gagawin naman namin, yung kawayan naman para dito. Suporta pa rin ito sa ating ilalagay na patpat para sa ating bubong. Nasa John Paul, nagpapako na ng ating mga pambubong. Tapos ito yung last na inukit ko. Okay, papakita kong kapos ito. <laughs> Oh!
Woo!
Ini iniusod!
Woo!
Iniusod!
<laughs>
Atin na lang iganyan.
Ayan, ayan, ayan. Kita nyo, baby taw na.
<laughs> Hindi, di ba hindi pa nakapako?
Ayan.
Ating isod ng ganito. Ganyan.
<laughs> Nagdaya, nagdaya.
Yan. Tapos.
<laughs>
Usod. Oh! Mm. Pwede na. Oh, sakto. Pwede na. Pwede na. Okay, nagkakaitsura na. Ngayon naman, yung patpat natin na pambubong natin. So, isang buo lang yon na nakabendo sa pinakagitna. Ninipisan do sa gitna para mabebend na ganun. Ito yung trapal natin. Ito ay ano lang, ten by six lang. Yan yung hinahabol nating sukat. Nagkulang kami sa kawayan, kaya kukuha kami ng isa ni Jayman. Yan lang naman. Let's go. Okay, so ito na yung ating mga kawayan. twelve to. Evenly distribute na lang namin dyan sa aming bubong.
Pwede. Matigas muna.
Ah, ah, talagang.
Di man, hindi tayo magbilang ha. Hmm, yan o, yan o.
Malambot.
Video mo dyan, galing dyan. Oh, yan o. Mukha ng bubong ang ating bubong.
Yan, okay ng pagkakapako ko. Sa galing kong pako.
<laughs>
Yan, ang video.
Eh, ba't hindi ko kita?
Todo. Wala na akong
May buko. Yan, nagmumukha na siyang bahay. Atin na ilalagay ay yung trapal natin. Ilalim ba ng kamay?
hindi kasi kamay.
Okay, tingnan naman ang itsura ng ating kambingan. Hindi ko alam kung ideal siya pero we'll adjust if needed. Lalo na pag na-upload ko na, syempre may mga suggestion kayo mga ka-off duty. So pag upload ko, may suggestion kayo at nakita ko na tama nga naman. Open-minded naman ako kaya adjust tayo. Ano nga dyan, Paul?
Oo naman. Magsabi lang kayo.
Magsabi lang kayo kung anong gusto nyo gawin sa TODAFarm. Gagawin namin. <laughs> Di ba? Biro mo, nakabuo din tayo ng ganito. <laughs> Okay, alas kwatro na. Merienda time. Siyempre, yung kaya din tayo.
Kita, alin naman na yan.
So, pangtapos lang sa araw na to, lalagyan lang namin ng mga kawayan sa gitna. Ito yung pamakuan ng ating pader. Okay, malapit na matapos. Siguro next video, bibili tayo kambing kahit hindi pa fully completed. At least may bubong na. So, see you sa next video. Yun lang. Maraming salamat. Subscribe and peace.